Malacanang, President Marcos, Commission on Elections, paano niyo po ma-assure sa amin na yung darating na twenty twenty-five elections ay walang impluwensya ng mga Duterte at ang kanilang mga kaalyado?
Christian Albert Gaza, may pasabog tungkol kay dating Pangulong Duterte. Nakakagulat ang mga bagong mga natuklasan ni Xian Gaza, halikat panoorin natin.
So, <clears throat> Mars, ano na? Eto pa lang si Piolo Pascual. Charot! Wala itong kinalaman kay Piolo. For the past few months, naging busy ang ating gobyerno, particularly ang Senado, Malacanang, and the entire executive department, kay Alice Guo and Pastor Quiboloy. And for the past few weeks, ang sambayanang Pilipino ay naging abala sa mga tumatakbo or nagpa-file ng Certificate of Candidacy na iba't ibang mga personalidad. And behind all this government circus, you know, politics, circus for the past few weeks, for the past few months in the Philippines, nasa Lisiano pala tayo. Nasa lisihan. What do you mean, Xian? Ito palang Commission on Elections, nagpa-bidding last year. Tama ba last year? Yun ang di ko sure. Nagpa-bidding sila kung sino ang pwedeng kumontrata sa darating na twenty twenty-five elections. Mga gagawa ng mga makina, balota, canvassing machines, and everything else. Isa lang yung bidder. Hmm. Bakit? Mga foreign companies, mga I T companies na malalaki sa buong mundo, ayaw sa Pilipinas. Magulo eh. Daming korupsyon, daming red tape, daming mga kung anik-anik, sakit sa ulo. Kaya ayaw nila makialam sa eleksyon ng bansang Pilipinas. Pero merong isang naglakas loob sa hindi maipaliwanag na kadahilanan. Miru Systems of South Korea. Ang malupit dyan, dahil walang ibang nakipag-bidding, no choice ang COMELEC. Isa lang yung nakipag-bid, so kailangan nilang aprubahan yung kaisa-isang yun. eighteen billion pesos ang napagkasundo ang kontrata. Magbabayad ng COMELEC ang bansang Pilipinas. Alright, pondo ng bayan ng eighteen billion pesos to Miru Systems para i-operate ang buong eleksyon sa twenty twenty-five. Now, sa hindi maipaliwanag na kadahilanan naman, mga Marcy, ito hindi to chismis ha, facts ito. Yung Miru Systems ay kumuha ng local partner sa ating bansa. Local companies, local corpora- corporations. Tulo, tatlo.
At yung tatlong yon, sa hindi maipaliwanag na kadahilanan, ay may link lahat sa Duterte administration, particularly yung Saint Timothy Construction Corporation na pagmamay-ari ni Sarah Discaya and Curlee Discaya. Hindi tunay na pangalan. Si Sarah Discaya and Pacifico Discaya the Second. Mag-asawa ite. Siyan! Sino naman yan? Pakialam namin dyan. Artista ba yan? Politiko ba yan? Ang mag-asawang Discaya ay ang number one contractor ng Duterte administration ng D P W H Build, Build, Build Projects from twenty sixteen to twenty twenty-two. Number one. Under Saint Gerard Construction Corporation. Dahil nagkaroon sila ng issue sa B I R noong twenty twenty, finlag down sila, pinalitan nila yung pangalan ng kumpanya. Naging Saint Gerard um, General Contractor Chuba Chuchu Ek Ek. Bottom line, sila yung may-ari nito. Sila ang pinakamalaking contractor ng mga Duterte. And come to think of it, bakit ang isang construction company ay magiging partner ng isang Miro Systems na service provider sa buong eleksyon ng ating bansa? Construction company. Why? How? Xian, sure ka ba dyan? Na talagang yung Saint Timothy Construction ay na partner ng Miro Systems ay talagang konektado sa mga Discayas na biggest contractor ng Duterte? How sure are you? How sure I am? Check niyo yung articles of incorporation nila ten years ago, nine years ago, I forgot what is the exact year. And you will see their names. Pacifico Discaya the Second and Cezarah, blah, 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 it's a long name, Discaya. And take note, last October four, inutusan ng Commission on Elections yung Saint Timothy na umalis na sa joint venture, joint venture partnership with Miro Systems. Miro Systems. Kung hindi lehitimo ang conflict of interest na ito, bakit yun gagawin ng COMELEC? Ang problema natin ngayon, for the past one year or more than one year of preparations, na-expose na lahat ng mga balota and election machines with Saint Timothy, with the Discayas. So COMELEC, I'm asking you this question right now. Anong assurance po yung maibibigay nyo sa amin, sa taong bayan, na hindi compromise yung magiging election sa twenty twenty-five?
What if walang pumasok na bidder, tapos kinontak lamang ng mga Discaya yung Miro Systems bilang dami nila? Kaya yung tatlong kumpanya na partner, na joint venture partnership ng Miro Systems, ay sila lang din. What if ganun nangyari? Paano nyo kami ma-assure na hindi ganun? Na talaga magiging malinis yung election sa twenty twenty-five? Yung Discaya, meron silang limang kumpanya na nakaregister sa Pilipinas. Yung tatlo, Saint Gerard Construction, uh, General Contractor, blah, blah, blah. Pangalawa, Saint Timothy, blah, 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 blah. And Saint Matthew, blah, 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 blah. Puro santo, no? Mahilig ba sila sa saints? Siyan, paano mo masabi na talagang kanila yung mga kumpanyang yan? Gerard, Matthew, and Timothy. Nanginginig yung daliri ko. Ay ang kanilang tatlong lalaking anak. Kayo number one contractor ng gobyerno for six years? Kahit way back twenty fifteen yung Saint Gerard na flag daw ng B I R for issuing fake tax, fake, fake receipts, fake tax declarations. Pero pagpasok ng Duterte admin, kayo pa rin. After that happening on twenty fifteen, kayo pa rin ang number one contractor ng aming bansa. Ang lupit nyo, kayo na mga gusto kong tao. Mga lobbyists connected to the politics. Grabe pumera, bilyon-bilyon. Ganyan ang gusto kong tao, ganyan ang gusto kong diskarte. Ang ayaw ko lang dito is pati yung Comelec, pinasok nila, pinenetrate nila. So paano po kayo makakasigurado ngayon na magiging malinis yung election at yung mga resulta ng darating na twenty twenty-five elections ay talagang totoo? Kasi pag ikaw ang general contractor, number one contractor ng gobyerno ng bansa, grabe yung impluwensya mo sa lahat ng mga politiko. Kasi magpakatotoo na tayo, hindi ko sinasabi na corrupt ang Saint Timothy or Saint Gerard. Sinasabi ko in general na pag merong mga construction project sa ating gobyerno, grabe ang korupsyon. Alam ng lahat yan. At kung ikaw ang general contractor, pinakamalaki number one sa buong bansa, grabe ang pera dyan. Kapag grabe ang pera dyan, grabe yung impluwensya mo sa mga politiko. Pag grabe ang impluwensya mo sa politiko, ang daming saludo sa'yo, ang daming mong kaalyado. So ngayon, na sobrang bulag kami kay Alice Guo, kay Pastor Quiboloy, at sa mga nagpa-file ng mga C O C, nasalisahan nyo kami na for more than one year, tinatrabaho nyo na pala yung mga balota, yung mga makina, para sa darating na eleksyon. Bakit kayo, construction company kayo, hindi naman kayo I T systems company? At bakit inaward sa inyo ng Miro Systems? Ano ang connection sa Miro Systems? Bakit sila ang lone bidder ng ating bansa?
Walang ibang nagbid kundi sila lamang. Tapos nung na-approve sila, nung nag-grant sa kanila yung kontrata, kayo agad ang kinuwang local partners. How come? How come hindi ko mapagtagpi? Hindi maipaliwanag na kadahilanan eh. There's something wrong. You know? Wala akong pakialam kung tumatakbo si, May, uh, si Sarah Discaya for mayor ng Pasig. I don't give a fuck about Pasig City. Paki ko dyan. Wala rin akong paki kay Mayor Vico. Paki kung matalo ka. What's my concern is Comelec, President Marcos. Well, I know, for Malacanang, President Marcos, Commission on Elections. Paano niyo po ma-assure sa amin na yung darating na twenty twenty-five elections ay walang impluwensya ng mga Duterte at ang kanilang mga kaalyado? How can you assure us after all this Saint Timothy thing with the Discayas and with Miro Systems, so sila mismo ang may control, one hundred percent control sa darating na eleksyon? Paano niyo po kayo ma-assure na magiging malinis tong eleksyon na to at walang impluwensya ng mga Duterte? How can you assure the people? How can you give us assurance? Kung ako po tatanungin ninyo, dapat alisin na yung Miro Systems. Pinaalis na nga yung Saint Timothy eh. Aminado na nga kayo, there's a conflict of interest, there's a problem. There's a possibility of certain compromise. That's why last October four, inutusan niya yung Saint Timothy na pag hands off na sa Miro Systems. Pero paano tayo makaka-sure? No. Na wala pa talaga silang alam or wala talaga silang impluwensya sa Miro Systems. So kung gusto niyo pong bigyan ng assurance sa ating gobyerno, dapat i-abolish po itong kontrata with Miro Systems and back to zero. Meron na po po tayong limang buwan or anim na buwan para gumawa ng mga balota na kayang-kaya naman. Kumuha po tayo ng ibang kumpanya na hindi nakukuha ng kahit na sinong local partner sa Pilipinas na pwedeng impluwensya ng kahit na sinong politiko para ma-assure po natin yung malinis na darating na eleksyon. Paano po kayo makaka-sure ngayon, after all this happening, na yung mananalong senador sa twenty twenty-five at yung mananalo ng mga mayors, governors, and other positions in the country are not manipulated or compromised in favor of the Duterte allies, the Discayas, to the Discayas?
Sa tingin nyo mga kababayan, totoo kaya ang isiniwalat ni Xian Gaza na parang lumalabas na kaya lang nanalo ang Duterte ay dahil hawak nila ang bilang ng boto? Comment na kung ano sa tingin mo at anong masasabi mo sa issue na ito. Maraming salamat sa panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para manotify ka kung may bago kaming upload. Salamat at hanggang sa muli!